May pruweba tayo na. Ano?
Satisfied customer.
Uh. Ganyan yung mga video ng mga ano eh. Ganito yung video ng mga nagbablog eh. Testing muna, testing. Oh, tinesting ni sir. Oh, ayun oh. So, tanong natin mamaya pagbalik.
You know?
Oh, puta, humahataw. No, ang ngiti ah. Oh, boss, ano, boss, anong rate mo dyan?
Mga bibili na rin ng bike ko.
Goods ba, goods?
<laughs>
Oh, kita mo na, di ba? Siyempre, nahihiya sa akin. Alam mo sabihin niyang pangit, nakaharap pa siya. Eh, pagka ano yan, pagka nakauwi na, putang negang gawa yung kapangit. five thousand odo, tapos, ano? five thousand odo, tapos, five thousand din yung vibrate. Sobrang vibrate eh. Ayun oh. Gara na tapaludo, gagana-gana na. <laughs> Ano yan, panggilid lang to. Pinalinis lang yung panggilid, nagkaganito na. O, tingnan natin kung ano makikita natin sa loob. O, tingnan natin. Nakita mo nang dahil kung bakit ano, ma-vibrate. Diba? Yan yung reason kung bakit siya ma-vibrate. Bye bye. Ah, tingnan mo yung tapaludo. Hindi masyadong kita, no? Dito sa camera, bullshit na yan. Pero ayan yung reason kung bakit ma-vibrate. Okay natin. Ganyan siya kalambot, oh. Lawlaw yung belt mo. Pero five thousand pa lang tinakbo mo, pero eto na, tumulis na sa ibabaw. Napudpud yung belt, kung mapapansin nyo. Ayun, yung bakat na itim, belt yan kasi pumapagpag nga siya. So, mas malakas maubos yung belt pagka ganitong lawlaw yung. Kasi dapat ikot niya, ganun lang. Nangyari sa kanya, sabay na ikot niya, gumaganyan. O, pumapagpag, ayan o. Ayan, yan, yan. Yung itim na yan, paano yan, napudpud na belt. So, hanggang dyan lang inaabot niya. So, gagawin natin dito, mamodify na natin to. Di ba? Kalkalin na natin para gumanda yung uh, angat, gumanda yung takbo, gumanda yung hatak, mawala yung vibration. So, ganun lang gagawin natin dyan.
Medyo, ano, yung camera.
Grabe oh, sarap.
<laughs> Ang dami ba?
Punasan ng konti.
iPhone, iPhone ah. Nag-groove.
Sarap, thirteen man.
five K pa lang pero kulay talong na, no?
Hmm.
five K pa lang tinakbo.
Pabago-bago yung torque drive eh, may, ano, may gewang.
Naman sa akin
Tapos ang nipis na agad ng belt niya, bagong-bago. Pero goods na yan. Wala nang vibration.
No more dragging.
No more dragging, no more vibrate. Ay ano, naka-steady na yung kanyang ano, tapaludo.
Front end.
Steady na. Yung belt niya, diretso na ikot. Okay, goods. Pruweba. Pruweba tayo na. Ayun oh.
Satisfied customer.
Uh, yan yung mga video ng mga ano eh. Ganito yung video ng mga nagbablog eh. Testing muna, testing. Oh, tinesting ni sir. Oh, ayun oh. So, tanong natin mamaya pagbalik. Post muna natin.
Tapos magpaparate ka, no? Ah, boss, rate, anong rate mo sa gawa?
Ah, di na natin. Paki-rate nga, boss. Ah.
Anong rate mo sa gawa ko, boss? You know?
Wow, puta, humahato. No, ang ngiti ah. Ah, boss, ano, boss, anong rate mo dyan?
Mga bibili na rin ng bike ko, ah.
Goods ba, goods?
one thousand out of ten.
Oh, kita mo na, di ba? Siyempre, nahihiya sa akin. Alam mo sabihin niyang pangit, nakaharap pa siya. Eh, pagka ano yan, pagka nakauwi na, putang na ikang gawa yung kapangit. Oh, ganun ang rating mga nagbablog, ano, style ng mga vlogger natin yan eh.
Binash na eh.
Eh, ngayon ko lang to gagawin. Trip-trip lang.
Di na.
Pero hindi, okay talaga. Nawala yung vibrate eh.
Nawala, nawala.
Ayos, ayos.
Goods, goods.